Yes po, muli po isang magandang magandang araw po sa ating lahat, mga ka-coiners. Ah, isa lamang po itong mabilisang tip. Ano po? Ah, para po sa mga mahihilig sa mga alahas at gusto pong makamenos. Ah, ito po yung tip na aking ah, maipapayo sa inyo dahil ito po ang ah, palagi ko pong ginagawa. Ah, dahil ka- kahit pa paano lamang po ay talagang mahilig po tayo sa mga alahas. Ah, kung gusto po ninyong makatipid, mga ka-coiners, ay ah, maghanap po kayo ng mga sinusubasta o yung tinatawag po na subasta. Ah, dahil ah, kahit parehas po ang ah, karats at timbang nito ay hindi po ah, kagaya ang presyo po ng ah, brand new o bago. Yes po, ang pagkakaiba lamang po ng mga subasta, siyempre faded in color na po yan. Ah, hindi po kagaya ng ah, bagong-bago ay talagang ah, full ah, polish po yan. At kung kayo po ay bibili o makakabili sa mga subasta, ay talagang napakalaking ah, tipid po yan, mga ka-coiners. At kung gusto niyo magmukhang bago ito, ay pwede po na, naman po ninyong itong pa, ah, electroplate. Yes po. At yan po ay magiging mukhang bago na. Pero iba ang presyo. Mas mababa po ang presyo ng mga alahas sa subasta.